Hindi naiwasang maging emosyonal ng aktres na si Manilyn Reynes na kung saan nga ay pumanaw na ang producer ng Regal Entertainment na si Mother Lily sa edad na eighty-four ngayong August five. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Manilyn ng ganito, "Rest in peace po, Father Remy and Mother Lily. Maraming salamat po sa lahat ng nagawa ninyo para sa akin at kay Aljon noong kami ay parehong nasa Regal pa. Father, bihira man po tayong magkita noon. Salamat po at napakabait ninyo sa akin. Mother, hindi ko po makakalimutan ang pagpapatungtong ninyo sa akin sa mesa para pakantahin at ipakilala sa members ng Movie Press at mga kasamahan ninyo at your Green Hills house when I first came here from Cebu. That paved the way and opened so many doors and opportunities for me sa mundong ito ng showbiz. Ang pagkare-kare ninyo sa akin holding my then tiny hand as you took me to the set of Tender Age and introduced me to everyone. To Mama with love, minsan may isang ina, Dear Mama, pagkanta ng soundtrack ng Don't Cry For Me Papa, Santa Claus is Coming to Town, Pepe and Pilar at lahat ng pelikulang nagawa ko sa loob ng sampung taon ko sa Regal Films. Kayo po lahat yon at maraming maraming salamat po, Mother. Salamat din po sa lahat ng ipinakita ninyong kabaitan kay Aljon. Ang dami rin po niyang kwento. Ang daming dasal at pakikiramay sa inyo, Kuya Dondon, Ate Meme, Ate Rosel, Ate Winnie at Kuya Goldwyn. Muli from Aljon, me and the whole family, rest na po kayo ni Father, Mother, Wa Aini. Sa puntong ito ay nakiramay din ng maraming netizen dahil pumanaw nga si Mother Lily six days nang pumanaw din ang kanyang asawa na si Remy Monteverde. Maraming mga alaala ang naiwan ni Mother Lily, lalo na ang mga pelikulang naiproduce na at kumita nga ito sa takilya at naging part ng buhay ng maraming manonood na Filipino.